Magandang araw mga padaba! Ayan, magluto tayo ng sotanghon na may patola at may bidbid. Ito yung bidbid oh, isda yan mga padaba. Masarap yan. Oh, ito ang ating pampabango, dagdag pampalasa, dahon ng sibuyas. Ayan, tsaka ito ang ating sotanghon. O, diba? Masarap yung sotanghon na yan. Gisa muna tayo mga padaba. Unahin natin ang bawang. Ayan, maraming bawang para masarap ang ating sotanghon soup. O, yan. Lagay tayo ng konting asin. Yan. Yan, para masarap. Pumunta na sa gisa natin yung ating timpla. Umpisa pa lang, masarap na. Lagyan natin yung ating sibuyas. Oh, diba? Halu-haluin natin. Ayan, ang bango-bango. Ang bango mga padaba. Gisa pa lang. Masarap na. Diba? Ayan, oh. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po. Paki-like and share para lagi tayong updated sa ilalabas nating mga videos. Ito na yung ating isda, yung ating bidbid. Dito yan nabibili sa amin, sa palengke sa amin. Masarap yan. Malinamnam. Diba? 1/4 lang naman yan, pero napakarami. Diba? Oh, ganda. Maiba naman para hindi laging karne ang ating sahog. Lagyan natin ng paminta, pampabango at pampasarap. Ayan. Alam nyo, hindi siya malansa. Parang hindi isda yung ating sinasangkutsa kasi hindi siya malansa. Ang bango-bango niya. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Yung mainit na tubig na nilalagay ko para diretsong kulo. Hintayin na lang natin sandali, mga 2 minuto lang, kukulo na yan. Diba? Takpan muna natin. Hintayin natin kumulo. Ayan, kumukulo na. No. Lagay na natin yung ating sotanghon. 2 bilog ilalagay natin. Ayan. Pero marami yan eh pagka naluto na. Minsan nga nawawala na ng sabaw pagka ano eh. Kasi sinisipsip niya. Ayun. No, kulong-kulo. Ang ganda. Masarap na, masarap na masarap yung ating sabaw. Oh, yan. Oh, ganda. Oh. Sarap-sarap. Ang bango-bango. Tamang-tama. Pag maulan ng panahon, ganito ang ulam natin. Pwede yung pang merienda, pwede pang ulam. Lagyan na natin yung ating patola. Laki ng patolang nabili ko, isang piraso lang yan. Pero ang laki kasi, tsaka murang-mura yung laman. Oh, manamis-namis. Masarap. Bagong pitas eh. Ganda.
Yan, ganahan na naman tayo niyan. Ang sarap ng ating sabaw. Sotanghon with patola. At may bidbid na malinamnam ang lasa. Yan oh, diba? Lagay na natin yung white part ng ating dahon ng sibuyas. Mabango kasi yan eh. Masarap sa may mga ganyang masabaw na ulam. Ayan. Ayan, pantay-pantay natin para sama-sama sila sabay-sabay na maluto. Tikman na natin. Tikman natin kung ayos ang timpla. Kung sapat na yung asin natin kanina. Oh, sakto, approve. Lagyan na natin yung dahon ng sibuyas. Kasi patapos na, paluto na eh. Oh. Ayan, no, di ba? Okay na yan. Ready na. Eto na, kakain na tayo. Tikman muna natin ng sabaw. Sabaw muna. Mainit. <laughs> Mainit, baka tayo mapaso. Tikim-tikim sa sabaw. Ay, ang sarap. Ay, isa pa, isa pa. Ang linamnam. Grabe, ang sarap talaga nung isahog ng bidbid sa mga ganito. Masarap siya, malasa. Kuha tayo ng isda, kuha tayo ng patola. Lagyan natin ng kanin. Oh, unang subo para sa inyo mga padaba. Kain tayo. Sarap. Ang tamis ng patola, approve. Thank you for watching.